And I need you so bad, but I don't know where you And I need you so bad, but I don't know where you are.
Hawak, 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 hawak.
Ay, nako.
Signal mo ba? Ano ba klaseng signal na yan?
Mobile, mobile.
Mobile, eh, wala kang, hindi ka nagbayad sa mobile.
Hindi nila sa mobile. Walang nabili kaya. Yung nabili, naging way bili. Shout out sa mga kababayan natin, ano?
Koreano.
Koreano, kasama kami dito. Shout out, shout out.
Ah, Sakobita. Yan pala yung Sakobita. Kasama si Tae.
Kasama si Conchita at si Tae.
I found some time to be alone. I got to see your face once more. Just like a thousand light years.
<laughs> Wala signal.
Paahon, paakyat na, may hamsa.
Hayop na yan. Tapos, ha?
<laughs> Nakasaro na po. Tatagos ka doon sa kabila, siyempre. Wala na sa lubungin mo yan, eh, round ball yan eh.
Hayop na yan.
Ano, Wadi Namar.
Wadi Namar pala to.
Namar. Dam pala yan eh.
Dam pala.
Ilog.
Doon pa sa baba yung ano, may tumatalon na tubig.
Punta natin. Siyempre.
Kaya,
Tatay daw tubig yan, tumatalo.
Tumatalo na.
tumatalon yan, tumulong tayo.
Karugtong lang yan yung pinuntahan natin eh.
Ha?
Karugtong lang yan.
Ang problema nito, saan yung ano doon, duktong sa baba, ano? Paano, ba't di napuno?
Ito ba yung kadugtong sa anong pinunta natin, iba?
<laughs> Ewan ma.
Karugtong lang yan.
Ay, may mga pating. Pare, pating.
Ang dami oh.
May mga pating ah.
Saan tayo paparada?
Diretso lang, makita mo yung tumatalon na pole.
Ah.
Bumaba.
Ano oh?
No, picture-picture kayo dyan, no?
Hanggang doon yun?
Oh, may namimingwit doon, no?
Saan?
Doon, sa baba.
Yan oh. Naglilinis yata yan eh. May naglilinis yata. Ganda oh.
Ba't na di naman kayo makapag-picture?
Live tayo, live, live, camera live.
Doon na lang sa baba. Pag may...
Picture tayo.
Nagkamot, bakit siya sumasayaw na sapatos lang ang suot?
Ano po ganun? Saan? Tara, baba tayo dito. Ito, may mga ano dito, kalapati oh. Tingnan natin itong mga kalapati dito mga kabikers. Doon oh, tsaka ano. Uy. Ito. Ito ang ano. Ayun. Oh. Ayan oh, ang lalaki ng ano oh. Oh. Ang laki ng tilapia mga bikers, kita niyo ba? Yan oh, yan oh. Oh, oh. Kunin niyo yung camera natin oh.
Sausa mo nga yung camera mo, ha? Kala ko waterproof yan.
Waterproof yan pero ayaw ko na yan oh. Ayan oh, malapit na. Dapat may tinapay oh. Oh.
Sausa mo.
Wag.
Huwag <laughs> masisira buhay.
Sisira ang buhay mo. <laughs> Ang dami, tara. Ayun oh. Lalaki oh, lalaki ng tilapia oh.
Nakakalain nila, kaparato yung...
Uy. Yun, tilapia, lalaki oh. Oh, oh.
Akala nila, kuryente yan.
Sarap maliligo dito mga bikers oh. Tatakbo kayo ngayon. Yee! Takot sila eh. <laughs> Kape, kape, kape. Ha?